Pagising mo rito, patayin ng patayin eh. Almusal dito nung araw, riot. Pangalan ko dito, Lucifer. Pag may tumingin sa akin na hindi maganda, nasa sa agad. Tanino ko, tatakbo ko eh. Iba na yung sinasabing konsensya. Sanding kulot. Boss yung pangalatan. Huwag ka nang para-ara, mamatay ka. Sabi ko lang, sa siga, ayaw niya may iba. Ang ibang klase pala po ito. Kahit maraming tao. Talagang mga kotong, gigipit ng mga mahirap. Ay, hindi, may hawak na granada. Sabi nga gano'n, ano yun, sabi mo yung tao, pito, laban sa isa. Ako walang tama, sila may tama. Paano nga rin? Magpasalamat sa kanya. Bago niya ang buhay ko. Wala akong kwentang anak, sabi ko sa kanya. Nagbigay siya eh. Ayun, mahal na mahal ko anak. Ilang kasayaan, di ko maalam ba? Mahirap.
Mga storya ng tattoo sa kalye.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe.
Ako si Alex De La Cruz. Ito ang mga istorya ng mga tattoo ko.
Anding kulot. Tingin dyan sa...
Kasi naging kasama ko ito sa loob eh. Naging kausap pa sa mga tiran. Yung mga panahon doon ako. Masyadong masalamuot naging buhay namin ito, magkasama kami. Puro riot.
Ito ka, boy. Bakit ganito yung simbolo niya?
Mamatay tao siya eh. Wala man siya mukha eh. Trese anyos pa lang no, mamasuko na ako eh. Marami na akong kaso nagawa. Marami na akong perwisyo yung mga tao. Pangalan ko dito, Lucifer. Si Alex Lucifer. Nung araw, pagising mo rito, patayin ng patayin eh.
Ito nung araw.
Pagmulat na mata mo, ang almusal dito nung araw, riot. Patayan, kaya tinawag ako ng Lucifer dito dahil lalabas ako ng bahay. Maraming mga krimen nangyari. Hindi ko maiwasan. Rebelde kasi ako sa magulang eh. Hindi ko sila makakasama eh. Hindi ko sila nakikita. Naligaw ko ng landas. Napabarkada ako. Magulo. Wala talagang patunguhan ng buhay ko nung araw. Pag may tumingin sa akin na hindi maganda, nasa sa agad. Sinasambal ko. Masyado akong wild nung araw. Talagang walang patunguhan ng buhay ko. Pagising mo, riot. Patayan. Almusal mo ayun eh. Nagdisiplino nga, biglang may papana sa'yo, may babaril. Manalo yung balay mo pag, pag may naloob mo, ninervising ka talaga. Karamihan kasi nung araw dito, patay ng wandelan. Madaanan, napatay. Kaya ko nga dyan patay oh. Tutulog. Nagsisos ako, dito sa puso, sa mata. Doon simula, kawalang niya ako, patay ko dyan. Nagalit na ako sa kapaligiran. Kasi nung araw, uso, ano yun, riot. Hindi ko naman gusto patayin yung tao. Hiningi ng pagkakataon eh, harapan kami. Kaya, ko kahit sa mukha, puro tama, puro mukha. Tapos dibdib. Tapos sumunod sa loob ng bahay, pinagbabaril ko ng tao. Naging wild na ako eh. Pag narinig ko nahanap ako, una ko na siya. Ang dami ko naman lugar na punta na. Puro nakakapay ako. Parang balo-bala nung simula naman umpisan ko eh. Parang ano lang, napanaginipan lang kita. Kasi nung una, matatakot ka dahil unang pagpatay. Kala ko laging anino ko, sinusundan ako. Anino ko, tatakbo ko eh. Sabi ko, nahabol ako, wala walang mahabol. Sabi siya, gago ka ba?
Yung pala, yung pala yung sinasabing kunsensya. Pero pagkalipas nun, mga ilang buwan, wala na. Patay na naman, puta nga. Natutulog, pinapatay ko eh. Kaysa maunahan ako, kalabang pangkat. Kasi masyado akong inidolo yung pangkat ko eh. Masyado akong inidolo.
Ano po ba tayong pangkat ninyo?
Bahala na gang. Wala na, pinabura ko na eh. Si Mario at si Lacson, nakasama ko rin sila. Mali pala yung napagtaguan ko. Mahuhuli pala ako ron.
Ah,
Ako isang compound, puro mga tao. Dami namin no. Halo-halo pala kami. Puro pala lahat ng tao ron, puro nakapatay. Puro nagtatago. Nagtatago ng attorney. Nalaman ko lang bandang huli. Puro bala rin pala. Lahat nakapatay. Iba bang klase papatay. Sa pamamagitan ng kamay na, mamatay ka.
ako baka tinago po kayo ng attorney na yon sa kadahilanan na
Oo, oh, attorney. Para maging alalay niya. Kasi yung attorney na yun, treasure hunt.
treasure hunter. Pa paano kayo nahuli?
Hindi ko alam yung pulis na kumpare ko, anong huli sa akin. Gusto na patay yun, binahad na ako ng loan eh.
Kumpa.
Nasasan ako, ganyan ako. Ang talaga buhay ko, wala na eh. Lakbay diyawa na ako eh. Ang sinabi ko lang sa sarili ko, Diyos ko, bigyan mo sana ako sa pagkakataon. Hindi ko na ulitin to. Kaya lang mali pala eh. Bandang ulit, pinagsisihan ko rin eh. Sa Ermita una sa takan. Bata pa ako noon, mga trese anyos pa lang ako noon. Paglayas sa bahay namin, doon na ako napunta. Hindi ko alam, ganun pala mangyayari sa akin. Dami ko ng beses muntik masalvage eh. Hindi ko nga alam kung pa paano nagkaroon ng pangkat eh. Magulo masyadong pag pag-iisip ng panahon na yun eh. Pero talagang inidilo ko talaga itong, itong bala. Nung araw pa. Nilaban ko ang patayan ito eh. Minumura yung bala. Galit na ako, nalakasan na ako eh. Minumura rin yun. Simula na matusok sa parang nagkaroon na ng kaugnayan sa buhay ko. Napamahal na sana ang pangkat ko. Kaya nalalaban ko na. Kahit nga sa loob, ganun din. Talagang pag hindi ka matapang, wala. Diyan ka lang sa isang tabi. Tumayo ko talaga doon. Kasi gusto ko na yung mapasikat ng pangalan eh. Maging siga. Kailangan marami kong mapatay para maging siga. Problema lang, makakahingi ka ng libre sa tindahan, makakahingi ka ng sigarilyo, kape, libre yun. Araw-araw may budget ka sa pangkat. May pambili ka ng damit mo, pantalon, sapatos, bibili ka ng pangkat. Yun ang mga magandang problema sa pangkat. Siyang din kulot, boss yung pangalatan. Kasi marami siyang tira eh. Hindi wad yun.
Kwento ng mga tao.
Wad. Masarap ka kakwentuhan, pero pag nagalit talagang huwag ka nang para-ara, mamatay ka. Unang nasasayan ko sa pagpatay niya, yung paghatak sa tao sa kubol, pagbigos siya, wala na, patay ng tao agad. Parang baliwala sa kanya. Tapos pinakatay na sa tao yun. You know, talagang nasa ko, paano patay yung tao na kinatay. Ang daming tama. Sumpak, mga matalas, ang dami, ang daming tao eh, bawat sa selda. Higit kami ano po eh. Sa loob ng bigat ng bala pumasok eh. Mali pala yung pinasok niya. Inagis na yun, alam mo ano eh. Wala makikita ng dugo eh. Kahit sabi yung flooring, wala. Mga tama nang balik-balik ito eh. Dami ng talas, mga sumpak, mga baril.
Ang daming tumama sa tao na yun.
Ano yung pinagmulan niyan?
Iglayit muna, nasumpak ng kakosa namin, patay. Maya-maya, may sumigaw. Kosa, pumasok dito. Sabi ni Anding, oh, bawi na tayo. Bakit? Pagtingin ko sa kabul ko, ano, hinata ko ngayon, huy, hindi siya, puta mo. Pag-ata ko ngayon, pagbigay ko nga. Pagtingin ko, wala na, patay na agad ng tao eh. Isang bigwas lang. Ganito.
So, paano niyo siya unang nakasama pala?
Sa city ng Manila.
Bosyo na siya.
Hindi, siga lang. Ginugulo natin, lagi na itong brigada namin eh. Ginugulo niya lagi. Hindi yan sa, sa siga. Ayaw niya may iba. Kasi lahat ng pinatay nila nung araw, sumpa sa jeep to, may kutong lahat, patay. Bigwasan niya agad to. Doon ako naging bilbi sa kanya. Sabi ko, patay bang klase pala po ito. Kahit maraming tao. Patay na yung tao, pag gusto mo patay. Kaya doon, nung makasama ko to, bala mo na rin sa akin. Talagang mga kotong, mga nang, nanggigipit ng mga mahirap. Subo mo lang, agawin pa nila. Pangit naman yun. Paskong Pasko yun eh. Naglaro kami ng madyong. Hindi man siya sumigaw na, Kosa sila, wala lang sa mga kalabang ko, ako lang natira. Malis ako. Sabi ko, ano yung sumpak niyan? May bala. Hindi ko alam, naibigay pa lang sa akin bala isa. Nakagano ako sa pintuan. Sabi Anding, pag ano, ilabit mo yan, puta ko mo. Sabi niya ganun. Ay, Anding, may hawak na granada. Ibang klase yun, parang manok yun, kung kalait ba ano eh. Sabi ko, kailangan talaga, bigwasan ko na to. Pagtingin ko yan, apat na pagkadikit, nagkukwentuhan, binanatan ko agad. Pulo ba ka lahat ah. Pasok na sa brigada ko, yun, pinaamin sa ibang kosa namin.
Paano umpisa nun?
Ang pangyayari nun, nung dumating ang mga patrol, dahil yung boss yung pangaratan namin, nagsumbong sa opisina na kami raw gagawa ng hindi maganda. Tapos, pagpasok ng patrol dun, bigyan ng ng hataw ng hataw ng balila. Ang balila na ng mga kahoy, tubo. Eksakto yung huling tatamaan siya Anding. Napalo siya Anding sa ganito. Nagdi ng paningin ni Anding. May isang granada dun. Sabi niya gano'n, ano yun, sabi mo yung tao. Hindi mo talaga yung tao. Hiwalay, hiwalay siya ito eh. Eh ako nung, bigla ako nung baby O C. Yung baby O C ko, naibalibat ko. Dapat na ako ng gano'n eh. Pag ano-ano ako.
Kasama ko ni Tatay Anding yun.
Oo, oh, nung mangyari yun.
Ano daw ba yung pinaka-ugat nun?
Mga hostage namin nung asawa ni Dumandalaw.
Bakit niyo po hostage yun?
Yung pupuga kami. At saka ano na ano yun, tulong na ito dahil yung, yung dating kong asawa, iniwan na ako. Doon mismo sa Muntinlupa. Kaya nagrebelde na ako.
Ah, hindi natuloy yung pag nyo.
Hindi. Dahil nga sa mga fishing guard na nagdatingan. Magaling siya mamuno. Yan, Anding. Magaling magdala ng tao. Pagmahal sa kakosa. Ang ayaw niya lang maaaring na hindi maganda. Wala sa sarili. Pero pag nakausap mo, ang bait. Diba naharap niya na? Hindi namin nagkita sa mga nineteen eighty-nine.
Paano kayo tayo naibiyahe sa Iwahig po?
Nung pumunta nga yung Granada, hindi ako lang.
Kasama mo sila Tatay Anding yun? Ay.
Special trip nga eh. Ako lang nakasaya sa barko. Tapos ako.
Bawal akong kausapin. Dahil terorista ako ng Muntinlupa eh. So, sa akin tatakutan, kaya tinapon ako ron. Ay, napatay din dun. Kahit natutulog ka, masalimuot din.
Iwahig.
Buti nga na, nakakayanan ko yung mga palo sa akin sa likod eh. Mga enkargado. Pag kusinada ang mga enkargado, atawtawan ka sa likod ah. May yantok. Ang laki ng yantok. Kaya pag uwi mo ng brigada, bibilangin mo yun ng, ng latay. May kanta nga nun eh. Pati kaluluwa, umiiyak eh. Kasi, tulog pa Diyos, ginigisingan na eh. Gigisingin na para magtrabaho.
Mga pangyayari.
Hmm. Kanta sa tabi ko, higaan. Pagising ko, tama-tama. Wala akong narinig eh. Hindi ko alam, pati pa rin katabi ko sa higaan. Parang bala-bala lang. Hindi ka kaya ng iba, hindi ka mapalagay. Parang nasanay na ako. Ganun magiging buhay ko. Siguro ba, mangyayari niya sa akin ito pagdating ng panahon. Awa naman ng Diyos. Nalaya ako ng wala akong ano. Pero ang daming beses mo hindi ko namatay. Nasasapa ako ng ano eh, no? Trusty. Sabi ko, lasing-lasing ako. Sa ako. Pagkakataon nun eh, hindi na mahugot ng ano, dagger. Abon eh. Buti na malakas ang loob ko. Nugot ko. Ano mo, puta ko, puta. Nabol ko. Iba hindi nagbabalik sa isip ko eh. Masyadong binangon sa limot ko mga yan. Masyadong masalimuot. Pili ko kinalimutan yun. Simula nung makalabas ako. Parang ayaw ko na bumalik sa loob eh. Sa laya, masarap. Kahit wala kang pera. Sa loob, wala ka ng pera. Marami pa bang iniisip. Kaya magiging walang iya ka. Kapit kita sa patalim. Doon kasi, ang pagbibili mo, matalas sa walis. Ako, hindi ko pa pwedeng bibili ng matalas. Dahil, alam ko, kaya ko na yung pumatay, di ba? Ganun napili ko. Kahit sa Muntinlupa, ganun din. Hindi matalas, baril. Oo, ang dami kong beses, may plano ng pumuga. Gamitin ako mga private chopper, ay ayaw ko eh. Nung niyaya na ako ng mga anak ng gobernador, Flex, ano, uwi ka na. Huwag na, nakabuno na ako eh. Pagtitisan ko lang to. Ang dami akong planong pumuga. Gusto ko makita ang mga pamilya ko. Nagbago na pag-isip ko noon. Pag pumuga ako, ang dalawa, hanapin ako. Pag natagbo na, papatayin ako. Parang nagkaroon ng takot mamatay ako. Hindi kagaya nung araw, wala akong takot mamatay.
Natakot kang mamatay.
Oh, parang nagkaroon ng silbi yung buhay ko. Noong mga panahon na nakakabuno na ako ng mga anim na taon sa, sa Iwahig. Sabi ko, konting panahon lang ba, lumaya na ako. Bigla akong tinawagan na ako. Bring back immediately sa Muntinlupa. Kasi mga blood doon, at yung iba mga kaibigan ko na. Kasi ang dami ko rin naging jo-, jowa mga anak ng dad dun eh. Naging kapatid kasi ako ron. Nagtuturo sa mga tao ng patrabaho. Pag unang pagbasa, titilian ng mga babae ah. Kasi nung hindi pa ako na-stroke, maganda ako mag magsalita eh. Kasi lagi kami natapos simbahan eh. Doon kami nagkikita, doon kami nag-labing-labing, sa loob ng simbahan. Sa kwarto mismo no, ano. Eh bahala rin kasi ano eh, may-ari ng kwarto na yun eh. Nagkawalay kami, simula may malipat na yung bangko niya eh. Tinapon na kami yung bangko niya. Hindi namin napagpaalam. Kasi antayin kita hanggang paglaya mo. Wala na. Wala na sa isip ko eh. Bagulo isip ko eh.
Oo.
Oo, harapan talaga. Talagang, pag hindi ka malas ang loob mo, Patay ka. Hindi maliksi yung mata mo. Kasi nung araw, hindi pa malabo mata ko. Wala, hindi mo tatamaan. Dalawa kayo, apat kayo. Pito nga eh. Pagdating namin presinto, lahat sila may tama ko wala eh. Sabi ko, paano nga rin? Kaya ako lang sa sarili ko. Pito, laban sa isa. Ako walang tama, sila may tama. Pagtulungan ako. Isa, takal ako sa sarili ko, paano nga rin? Lagi akong pinag-isip ng tatay ko ng kandila nung araw na nabuhay pa tatay ko.
Kandi.
Lumutang sana yung bangay ko sa altar na yan. May altar yan nung araw eh. Yung presinto ng pinuntahan na, wala ako eh. Palagi akong, lalagyan ko sa endoro. Lahat ng hirap pinabot ko. Kasi lahat ng walang yan, ginawa ko rin nung araw.
Dahil yan sa pagre-rebelde po ninyo.
Uh, isang magulang. Ito magkita ang tatay ko sa maghapon. Pag nakita pa kami, sigawan. Wala tatay ko, tsaka nanay ko eh. Wala akong paghingian ng sama ng loob. Kaya pag umalis ako ng bahay, pag bumaba ng bahay, wala. Blanco na isip ko nun. Kaya pag nasa loob ko, nabukan din niya yung hindi man ang ganda sa akin. Aabutin nga talaga. Kaya doon ako binansagan na Lucifer. Na si Lucifer, baba ng bahay. Ma matambay yan, tatabihan ng bahay na. Kung hindi ka man sa tambay ka. Kahit mga kapitbahay ko nung araw, takot sa akin eh. Dahil masyado akong naging wild.
Hmm.
Pero marunong din akong kapagkapwa tao. Kaya no, may oras. May oras yung isip ko ng araw eh.
Hmm. May oras lang.
Uh.
<laughs> Talaga.
Sabi ko, pag lumaya ako, magkakaroon ako ng sarili kong pamilya, magbago na ako. Ang hirap sa loob. Naalala ko lang ang Diyos. Sa, sa iwaga ko eh. Manalangin ako sa Diyos. Magpasalamat sa Kanya. Bago niya ang buhay ko. Pero nung araw, manalangin ako Diyos. Lord, sana pag nang-hold up ako, palusutin mo ako. Sana pag nakapatay ako, patawarin mo ako. Masama pala yun. Kalabisan pala yun. Yung ginagawa ko. Yung pala may gaba rin. Ito, gusto ko. Kaya awa naman ng Diyos, buhay pa rin ako. Sabi ko, pinapayapang ni Lord ah, papatayin din ako. Nakahanda na ako rin eh. Sa mangyari. Buhay natin yun, di ba? Kaya kailangan palagan natin. Ngayon na nga ako naging marunong mapagkapwa-tao eh. Noong araw, wala akong pakikipagkapwa-tao. Ganito ako sa mundo. Lalo na maging sigaw ng ermita. Ultimo obligado, lumulod sa akin ah. You bastard!
Tapos,
Pag pinalo ko ng bote sa mukha, lumulod ah. Ano mo daw bastard, gago? Ikaw ang bastard!
panahon na iniisip mo na
Oh, pagbabago. Tapos naging anak ko nga sa tungkol eh. Kaya lang, wala, iniwan niya ang mama niya eh. Magulo pa rin buhay ko. Sana ko, nagbigay siya eh, nagbigay. Ayun, mahal na mahal ko anak. Talagang nagpasa ako ron. Parang gusto pumatay ang pumatay. Parang ako sa trabaho ng langit lupa. Kaya siya sa mahal ko, puto na wala pa. Hindi siya umuwi. Yung pala, mamatay tao na rin. Hindi niya masabi sa akin eh. Kasi naging founder ng ano yun eh, ng Junior Batos Locos. Parang eh. Parang konsensya. Konsensya sa ginawa niya. Sabi ko, anak, bibisana ako sa'yo dahil matapang ka. Pero wala, duwag ka. Patay siya. Minumura ko siya eh. Hindi ako bibilib sa'yo dahil kapos ang pag-iisip mo. Hindi ko naisip mo pamatay. Saan ba pamatay? Kaya mapatay ako para mabuhay. Wala kang kwentang anak, sabi ko sa kanya. Pero talagang masakit. Dahil namatay ang anak eh, di ba? Kaya hindi ko makalimutan yun. Yun ang kasaysayan hindi ko makalimutan. Isip, araw-araw nasa isip ko siya.
ah,
Kaya wala na akong magagawa.
ah,
Hindi ko na mababalik ang buhay niya.
hmm,
Hindi mo ako Diyos eh, para balik ang buhay niya eh.
hmm.
Ano na mapagsabi kung magsasama kami? Magkita pa kami. Alam mo anak, ilang kasaysayan di ko makalimutan.
Hmm. Sige lang, tay. Pwede ba kayo magbigay ng mensahe sa mga kabataan na nanonood po ngayon?
Masabi ko na sana, sana huwag niyo, huwag niyo huwaran ng mga ginawa ko. Mahirap. Huwag niyo akong, huwag niyo akong huwaran, huwag niyo akong tularan. Napakahirap. Kaya bilang naging bata na ako, naging magulang na ngayon. Sana huwag niyo maging huwaran. Ba, ba di ko kaya, kaya napakahirap. Ang kaluwar, mga kosa. Sana maganda yung katahimikan sa buhay natin. At bigyan natin ng kapayapaan ng bawat isa sa atin. Para hindi tayo binabagabag ng ating pag-iisip sa araw-araw. Lahat maging kaibigan natin, kahit ibang pangkat. Pag-ibig, hanap, hanapin natin.
Ah,
Mga tinta nasa loob ng karayom pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe nito sapagkat di lang to basta inukit ginuwit o para lang maitatak sa halip dinaan sa masusing proseso ng sa ganon mapulido mabakat sa harap ng mapanghusgang mga mata masama kaagad pag nakita nila. Pag meron ka na tato sa Pilipinas ay matik na addict at kriminal ka. Ganyan nila kababaw tignan ang sining na ating ginagalawan. Ganun pa man bilang nagtatato di na dapat yung pagpapatulan.
Mga kaibigan, mga kapitbahay, sana masuportahan nyo ang Tatung Kalye. Maayos yan. Magandang mga kaibigan niya, mga yan.